Sa kabila ng pinagdadaanan ni Kris Aquino ay marami pa ring mga kaibigan niya ang patuloy na sumusuporta sa Queen of All Media. Isa na nga dito ay si Dindo Balares na laging nandoon at nakatutok para sa pagpapagaling ni Kris Aquino. Kahit anong hilingin ni Kris, lalo na pagdating sa pagkain, ay pine-prepare ni Dindo Balares kasama ang kanyang asawa. At narito nga ang kwento ni Mister Dindo. Nagpaluto ng pagkain si Kris sa amin ni Wifey. Kanina ko lang nakita ang driver at kasamang nag-pick up kaya tinanong ko kung bago sila. Mga dating staff pala ni Pinoy pero hindi sila pinayagan ni Kris na magkanya-kanya na nang pumanaw si brother. Si brother ang tawag ni Kris pag si Pinoy ang topic namin. Ramdam ko sa mga kwento nila na masaya sila sa paglilingkod kay Kris. Lalakas at tataba po si Ma'am Kris kung lagi nang kakain. Manoy Dindo, ito ang excited na sabi sa akin. Ito ang isa sa maraming gusto ko kay Kris at sa pamilya nila, kung paano nila tratuhin at pahalagahan ang mga staff nila. Sadyang salamin ang buhay. Kung pagmamahal ang ibinibigay mo sa tao, pagmamahal din ang ibabalik sa iyo. Sa puntong ito ay maraming netizen ang natuwa dahil sa revelasyon na rin na ito ni Mister Dindo Balares na ang mga dati palang tauhan ng former president na si Noynoy Aquino ay kay Kris Aquino na nagtatrabaho ngayon. Ang mahalaga ay nabigyan ni Kris ng trabaho ang mga dating empleyado ng kanyang kuya at hanggang ngayon ay nagsisilbi pa sa kanila. Ilang mga netizen ang nagsabing mahusay mag-alaga ng mga tao sina Kris Aquino dahil loyal ang mga ito sa kanila. Hanggang ngayon ay nagsisilbi pa rin at sa kabila nga ng kalagayan ni Kris Aquino ay hindi niya pinabayaan ang mga dating staff ng kanyang kuya at ngayon ay kinuha niya itong mga trabahador at kasama niya sa kanyang tahanan at tumutulong doon. Kaya naman ayon sa mga fans, prayer nila na gumaling si Kris at magkatrabaho pa ng marami upang makatulong pa sa mas maraming mga kababayan natin.